Mapagpalang umaga guys sa inyo lahat. Ayan, mapagpalang umahapon sa inyo lahat guys. Uh, nandito tayo sa elementary ng Bahay Toro. At uh, ipapakita ko sa inyo guys yung lugar na sobrang masikip kasi maraming naka-parking ng mga sasakyan. At ito ay labasan ng mga bata ng elementary. Ayan, mga double parking yun ng mga sasakyan dito. At masikip na daanan to. At ayan, mga lugar dito. Ayan, shout out pala sa lahat na mga support sa akin channel na Eddie Tindero. At salamat sa mga O F W na sumusuport sa akin channel. Ayan, thank you. Maraming salamat sa inyo lahat. At mag-ikot-ikot tayo sa mga gilid-gilid para makikita niyo yung ano, yung lugar na masikip ito, itong lugar to. Ayan, maglalabasan na yung mga bata. At masikip itong lugar. Tingnan mo na yung lugar yan, oh. Sobrang sobrang sikip at maraming ano, nagsusundo. Ayan, sobrang sikip na lugar yan, oh. At maraming nagsusundo ng mga tao dito sa mga mag, mga anak nila. Ayan, oh. Ito yung ano, ah, eskwela ng elementary ng Bahay Toro. Ayan. Walang ano, tawag doon, walang puros mga ano to dito, mga estudyante lang to nakaano dito. At dito naman ay ano, masikip yung daanan. Ayan, sikip. At mama, mama, mamaya pa yung labasan yan, mga alas sais. Mga alas sais y media ang labasan yan.
Ito yung ano, daanan dito ay dito lumalabas yung mga ano, mga bata, tapos uh, double parking pa dito.
Dito tayo, uy!
Abangan natin, abangan natin yung maglabas ng mga bata. Dito lang tayo sa gilid, abangan natin yung mga bata ng ano, lumalabas. Ayan yung daanan dito ng mga ano, ah, sobrang traffic kasi uh, mga sasakyan dito nakaparking. Double parking ang ginagawa nila kaya yung daanan sobrang nasikip. Ito yung ano, yung elementary ng ng elementary to dito ng eskwelahan to eh. Ito, tingnan mo yung lugar niya. Ito yung lugar niya ng ano, sa may Toro Hills to eh. Tapos may pa nakapila ng mga tricycle para sumakay yung mga pasahero dito. Ito kasi yung mga ano, mga vendors dito yan sa may gilid. Ito naman yung iba nasa gitna. Eh, nasa gitna yan sila eh. Ayan, malapit na malapit na sila maglabasan. Kaya ganyan yan nangyayari yan ngayon, oh. Ganyan ka traffic. Kasi dito dumadaan yung mga sakyan. Tapos double parking pa yung ano, double par- parking pa yung uh, daanan dito. Kabilaan may mga sakyan nakaparking.
Tap, tapos walang walang ayos yung parking nila. Kaya nagkaka-traffic dito. Ayan, tulad yan, oh. Yung iba ng sakyan kasi dito dumada, do, dito dumadaan. Hanggang ano yan eh. Hanggang dulo yan yung ano eh. Ayan, ikot lang tayo. Ayan, hanggang dulo yan. Ayan, du-, hanggang dulo yan yung ano, yung mga parking nila. Kaya yung mga sak-, mga nagsusundo ng mga magulang, kanilang, kanilang mga anak, at nahihirapan kasi siyempre traffic, tapos maliit yung kalsada, double parking pa sila. Ah, paisa-isa yung labas ng mga bata eh. Tapos pati dito rin, pati dito rin, nakaka-, ayan, ito yung labasan ng mga bata oh. Tapos wala pa mga ano, mga barangay, wala nag-access sa ano, daanan. Dito rin may mga ano, mga parking dito. Doon lang talaga sa gitna ang ano, ang, ang masikip na daan. Ano yung paninda mo?
Ha?
Ano yung paninda mo?
Siomai lang, sir eh.
Ay, siomay oh.
Lahat na?
Ayan.
Ano?
Ayan guys, naglalabasan yung mga bata. Labasan na sila. Oh, si Arangan.